Sara.
Yeah.
<laughs> Hindi, o, opo.
Subukan niya, baka siya unang ilibing.
Ini, ini, ah, gusto Sinabi na
Hindi ko ina-accept na pangawala, pangalawang pangulo siya.
Pangulo. Siya ang bangag.
Inutil,
mm,
Siya ang bangag.
useless. Alam, tawag ko dyan, tambalustay na pugita.
mm,
Alam mo ba yung pugita, pagka ano, naghahasik na na yung tinta niya, pagka itim-itim na, pagkalangsa-langsa, ayan siya.
mm, mm.
Eh, presidente raw siya ng ano eh, ng uh, sa impyerno eh.
Impyerno, opo.
Oh. Oh, di hindi kita niya tatay niya, mag-agawan sila ng tatay ng pwesto doon.
Mm. Opo, grabe ano ho.
Di ba?
Mm, mm.
Subukan mo kung kayain, Sara. Patunayan mo. Una, sige nga, gawin mo. Baka ikaw ang ilibing namin ng buhay. Gusto mo ba yon?
Sa tingin niyo po, makatao po ba yun ang sinabi niya?
Eh, hindi na makatao. Sa totoo lang.
Normal po ba yan bilang pangalawang
Ma, hindi na
Yun nga
pangulo?
makatao.
nakakalungkot, ma'am.
Sila mag-ama.
Mm.
Sila mag-aama.
Nabudol ako niyan. Siya binoto ko, tapos ganyan ang ginawa niya.
Opo, kasi lagi po nila sinasabi na budol daw po ng mga, opo, tay, mga loyalista ang totoong nabudol.
Totoo, nabudol kami mga loyalista. Binoto namin siya para kay B B M dahil sa Unity Team.
Mm.
Tapos ano ginawa niya?
Opo.
We're part of the Unity Team, kaya lang ngayon, parang nagkaroon na kami ngayon ng hesitation sa kanya na hindi na namin siya.
Tapos isusumbat niya, kundi raw sa kanya, mananalo raw ba si
Ay, hindi
Yes po,
B B M?
ah.
lagi niya po.
Marami talagang Marcos
Ang kapal na mukha.
Opo, opo.
loyalist. Subukan pinaka number one.
Kailan lang sila tumakbo?
Sumubukan niya tumakbo sa twenty twenty-eight kung lalabas siya.
Mm.
Eh, ang Duterte, kabutihan, kailan lang sumulpot?
Subukan niya.
Mm.
Kabutihan eh.
Mm.
Eh, kung di pa naging presidente at sinuporta ni Imee noon yan si Duterte, makikilala ba sila? Hindi. Ang Marcos mulat sa pool, kilala sa all over the world.
Talagang Marcos na.
Mm.
Kilala ang Marcos. And Duterte, kabute. Tapos sila naghahari-harian ngayon.
Opo.
Sila mag-aama, mga ano eh, yung kampon ba ng dilim? Sa totoo lang, kampon ng dilim.
Opo.
Kultong, uh, kultong dutae na kriminal.
Mm.
Ilabas nila yung pera ng taong bayan.
Mm.
Para maniwala talaga kami na mahal niya ang Pilipinas.
Ibalik niya. Ibalik niya.
Yes po, opo. In
Diyan mo makikita, buti nga habang maaga, nagpakilala na si Saramaw, di ba?
mm.
Hindi na tayo mabubudol uli.
Mm. Ayun 'no.
Nabudol niya na tayo minsan, tama na. Dalawang beses pala ng budol ang ano ng Duterte.
So opo, ibig sabihin po sila ang nambudol talaga.
Dalawang beses eh. Pero nung una talaga
Sinabi
Yes, sila ng
hindi na.
mm, mm.
budol, hindi si P B B M. Tama, tama. Malaking tiwala namin sa kanila before. Ngayon nawala lahat yun.
Nawala na.
Si Presidente, eh, si Dutae, kahit hindi namin na binoto yan dahil Miriam kami.
Mm.
Pero siya ang nanalo na presidente, iginalang namin, di ba?
Mm.
Ayun yun eh.
Mm.
Ito na sila, oh. Good morning!
Ayan na, na, na.
Ayan, magtanong na kayo.
Dapat naitanong na ba kay ma'am?
Magtanong na, magtanong na, magtanong
A blessed day.
Naitanong na?
na kayo.
B B M forever.
Hindi, ano, naitanong na ba sa inyo?
Na?
Yung hukayin daw?
Opo na.
Ay, hindi nga
Oo.
So,
tayo papayag na huhukayin eh.
Ninyo po ba siya?
Yes!
Oo!
Subukan niya.
Matagal na lang.
Subukan niya.
Sabi ko nga, hindi lang, pwede nga lang pumatay ng tao, matagal nang pumatay ng tao.
Huwag, bawal yun.
Totoo lang. Kaya nga eh.
Itatapon pa daw sa West Philippines eh.
Matagal ko nang ginawa.
Tatapon daw sa West Philippines eh.
Baka ginilitan ko na rin siya ng leeg. Baka nauna pa ako ng gilit ng leeg niya. Kundi lang bawal eh.
Mm.
May Diyos eh.
Opo.
Kaya bahala ng Panginoon sa kanila.
Yan ang the best. Hindi po tayo gano'n katulad ng iniisip ng iba na
Ay, hindi. Opo, opo.
Ang mga loyalista, hindi ganun mag-isip. Hindi gaya ng mga D D shit.
Mm.
Mga bubo, wala ito oh. Mga saradong utak.
Mm.
Kung ano, kasi pera, pera-pera lang sila.
Naipamana ni Apo Ferdy pinakamagandang ugali niya po kay P B B M.
Kaya ganyan. Ang dami mga trolls na nakaka-stress kung ano ang mga sinasabi, binabato sa Pangulo. Nakabastusan na, below the belt. Dapat maaksyonan to ng D O J, ng N B I. Dapat makasuhan kayo. Nananawagan kami sa inyo, D O J, N B I. Sir Chavez, please, aksyonan nyo ang mga pangbabalahura sa ating Pangulo. Hindi nakatanggap-tanggap. Sobra na, below the belt na. Napakabastos, sobrang papabastos na talaga nila. Hindi na tama. Dapat nang aksyonan to.